ten Tricks. Paano mabilis makaipon ng pera? Alam mo yung lagi kang may sahod, pero bakit parang laging ubos ang pera? Baka hindi kulang ang kinikita mo ngayon. Baka kulang ka lang talaga sa strategy. Kaya ito na, simulan mo na agad. ten tricks para makaipon kahit simpleng kita. Tested, practical, at pwedeng simulan right now. one. Gamitin ang thirty-day rule. May gusto kang bilhin? Huwag agad bilhin. Isulat mo muna, tapos hintayin mo. Baka after thirty days, ayaw mo na. Kapag gusto mo pa rin, saka lang. Usually, nawawala rin yung urge eventually. At boom! Na-save mo ang pera. two. Kumain muna bago mamili sa labas. Kapag gutom ka, impulsive ka bumili. Mas malakas temptation kapag empty ang stomach. Busog na tiyan equal busog na isip. Gutom na isip equal gastos na pabigla-bigla. Laging kumain bago mag-grocery o mag-mall. Trust me, makakatipid ka talaga dyan. three. Bigyan ng pangalan ang ipon mo. Hindi sapat na ipon lang ang tawag. Sabihin mong pang-emergency o pang-travel o negosyo. Kapag may pangalan, may emotional connection ka. Mas mahirap galawin kapag may purpose siya. Gusto mo to, kaya di mo gagalawin. That's how saving becomes more powerful emotionally. four. Mag-save muna bago gumastos. Huwag mong hintayin kung may matitira pa. Unahin agad ang savings kahit ten percent. Automatic yon kada sweldo. Unahan ang gastos. Kasi kung hindi mo siya gagawin, wala. Laging may mauunang gastos kaysa ipon mo. Prioritize savings para meron kang matitira. five. Iwasan ang sale at flash ads. Buy one take one is not always need. Kung hindi mo siya kailangan, gastos lang. Mag-unfollow ka ng shopping pages minsan din. Mahirap matukso kung lagi kang may sale. Tanggalin ang trigger para di ka gumastos. Less temptation means more savings for sure. six. Gumawa ng must versus want list. Before ka gumastos, gumawa ka ng listahan. Alin ang needs, alin ang wants lang. Stick to what you really need muna. Bawasan ang gastos sa mga gusto lang. That list will guide your spending discipline. Simple list, pero malaki ang impact niyan. seven. Gumamit ng cash. Huwag credit. ShopeePay, GCash, card, hindi mo ramdam. Pero pag cash ang gamit mo, ramdam. Mas aware ka sa bawat labas pera. Less chances na maging magastos ka bigla. Physical cash creates real connection sa gastos. At mas nagdadalawang isip kang gumastos.
eight. I-track ang income at gastos mo. List down every peso na pumapasok sa'yo. Ganun din sa lumalabas. Record everything. Gamit ka notebook, app, o spreadsheet tool. Awareness sa pera equals better money control. Hindi mo kaya i-manage ang unknown. Tracking is the first step sa pagbabago. nine. Mag-budget para sa mga luho mo. Okay lang gumastos, basta may limit lagi. Hindi mo kailangan isakripisyo lahat ng gusto. Mag-allocate ka ng pang food trip o milk tea. Pero fixed budget lang. Huwag sobra-sobra. Enjoy life with limits. Balance is key. Pwede kang masaya, pero disiplinado rin. ten. Invest ang pera. Huwag itago lang. Alkansya is good, pero kulang pa yan. Savings account na walang tubo, sayang din. Mag-aral ka, mag-invest, kahit maliit lang muna. Stocks, mutual funds, or small business, okay. Let your money work, even while sleeping. Hindi sapat na mag-ipon lang tayo. So ayan, hindi mo kailangan ng milyon. Disiplina lang, mindset, at tamang strategy talaga. Start small, stay consistent, and trust the process. Ang pera, pwedeng maubos kahit gaano kadami. Pero ang katalinuhan sa pera, forever. Like, share, at subscribe para sa mas marami pa. Let's grow together, one smart tip at a time.